Si U S President Donald Trump, bagamat kakaupo lamang ulit bilang presidente ng Amerika, nagbigay ng matinding mensahe sa China. Tama na ang pananakop at pang-aabuso sa Pilipinas. Dagdag na taripa sa mga Chinese products, ipinataw na. Gayundin habang matapang na hinaharang ng Philippine Coast Guard ang mga barko ng China sa ating teritoryo, isang seryosong hakbang mula sa Amerika ang ipinamalas sa pamamagitan ng Typhon Missile System. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang Typhon Missile System ay isang advanced na weapon ng Estados Unidos na nakalaan para sa mga long-range strikes. Isa itong uri ng cruise missile na kaya nitong mag-target ng mga strategic locations hanggang sa higit sa dalawang daang kilometro. Dinala ito sa Pilipinas noong twenty twenty-four upang palakasin ang depensa ng bansa laban sa mga agresibong hakbang ng China sa West Philippine Sea. Ang pag-deploy ng Typhon Missile System ay isang malupit na mensahe sa China na hindi papayag ang Amerika sa patuloy nilang paglabag sa mga karapatan ng Pilipinas. Ayon sa mga ulat, ang Typhon Missile System ay may kakayahang umasinta ng mga target na matatagpuan sa loob ng kalupaan ng China. Kaya nitong magbigay ng proteksyon laban sa mga barkong panghimpapawid at mga naval forces na ginagamit ng China sa South China Sea. Ang pagpapakita ng Amerika ng lakas sa pamamagitan ng Typhon Missile System ay nagbigay daan para sa pagpapalakas ng mga alyansang militar ng Pilipinas at Estados Unidos, lalo na sa mga oras ng matinding tensyon. Habang ang Pilipinas ay nagtatanggol sa kanilang mga teritoryo laban sa mga agresibong hakbang ng China, hindi rin nagpahuli si U S President Donald Trump. Kahit na kababalik niya lang sa pagkapangulo, ipinamalas agad ni Trump ang matinding suporta sa Pilipinas at ipinahayag niya ang hindi pagkakapareho ng interes ng Amerika at China sa isyung ito. Sa isang pahayag, sinabi ni Trump na hindi papayag ang Amerika sa mga bullying tactics ng China at ilalaban nila ang karapatan ng Pilipinas na magtakda ng mga hakbang upang ipagtanggol ang kanilang mga teritoryo sa West Philippine Sea. Ang pahayag na ito ni Trump ay nagbigay linaw na ang Amerika ay hindi basta-basta papayag na magpatuloy ang pangingialam ng China sa mga isla at dagat na itinuturing ng Pilipinas na bahagi ng kanilang exclusive economic zone. Ayon sa isang senior official ng White House, ang Amerika ay nakatayo kasama ang Pilipinas at patuloy nilang poprotektahan ang ating mga teritoryo at interes sa harap ng mga banta mula sa China.
Habang ang Amerika ay nagbibigay ng diretsahang militar na suporta, ang France ay hindi rin nagpapahuli. Ayon sa Philippine News Agency, noong Enero twenty-three, ang French Navy aircraft carrier na Charles de Gaulle ay nagplano ng isang joint maritime operation sa Pilipinas. Ito ay isang pagpapakita ng suporta ng Pransya sa Pilipinas laban sa mga agresibong hakbang ng China. Ang French aircraft carrier, kasama ang mga escort nitong mga barko, ay nagsasagawa ng mga maritime exercises katuwang ang Armed Forces of the Philippines. Ito ay isang malinaw na pagpapakita ng international solidarity laban sa mga pang-aabuso na ginagawa ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Ayon sa French Ambassador to the Philippines, Marie Fontanel, ang hakbang ng France ay upang magbigay ng suporta sa Pilipinas sa pagprotekta sa kanilang mga teritoryo laban sa mga aksyon ng China. Hindi lamang ang Amerika at France, kundi pati na rin ang iba pang mga bansa sa rehiyon ay nagsisimula ng magsalita laban sa mga pang-aabuso na nagaganap sa West Philippine Sea. Sa kabilang banda, patuloy ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kanilang militar upang maging handa sa anumang uri ng pag-atake o banta. Bilang bahagi ng kanilang modernization program, ang Pilipinas ay nag-invest sa pagbili ng mga advanced fighter jets tulad ng F A fifty Fighting Eagles mula sa South Korea. Ang F A fifty jets ay isang supersonic light attack fighter na may kakayahang magsagawa ng air-to-air at air-to-ground combat missions. Ang pagbili ng mga ito ay nagbibigay ng dagdag na puwersa at kakayahan sa Pilipinas upang mapanatili ang kanilang depensa laban sa mga banta mula sa China. Bukod pa rito, ang gobyerno ng Pilipinas ay naglaan din ng pondo para sa iba pang mga proyekto sa modernisasyon ng kanilang Air Force at Navy. May mga plano ring bumili ng attack helicopters tulad ng Bell four one two na magagamit sa mga emergency rescue operations at iba pang mga missions. Isinasagawa din ang mga improvements sa cyber defense at air defense systems upang mapatibay ang seguridad ng bansa laban sa anumang uri ng cyber attack at aerial threats. Ayon sa ulat noong Enero thirty, twenty twenty-five, si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay nagbigay ng isang hamon sa China na humihiling sa bansa na itigil na ang kanilang mga coercive actions sa West Philippine Sea. Bilang kondisyon sa pagbalik ng Typhon missile system ng Amerika, sinabi ni P B B M, "Let's make a deal with China. Stop claiming our territory, stop harassing our fishermen and let them have a living, stop ramming our boats, stop water cannoning our people, stop firing lasers at us, and stop your aggressive and coercive behavior and we'll return the Typhon missiles."
Ito ay isang matinding pahayag na ipinapakita ang determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang kanilang mga karapatan at teritoryo laban sa patuloy na pang-aabuso ng China. Ang mga aksyon na ginagawa ng China, tulad ng pagramdam ng mga barko, paggamit ng water cannon at laser sa mga Pilipinong mangingisda at ang mga hindi makatarungang claim ng China sa West Philippine Sea ay nagbigay ng malupit na galit at tugon mula sa gobyerno ng Pilipinas. Nagpahayag si Marcos na ang bansa ay hindi mag-aatubiling ibalik ang Typhon missile sa Estados Unidos kapag natigil na ng China ang kanilang pang-aabuso. Ang mensaheng ito ay naglalayong ipakita na ang Pilipinas ay handang gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang kanilang teritoryo at pag-isipan ng seryoso ang mga kasunduan sa kanilang mga kaalyado. Habang patuloy ang pagpapalakas ng mga alyansa ng Pilipinas, ang China naman ay patuloy na nagpapakita ng agresyon sa West Philippine Sea. Ang mga barko ng China Coast Guard ay matagal nang nagmamasid at nag-ooperate sa mga karagatang itinuturing ng Pilipinas na bahagi ng kanilang Exclusive Economic Zone, E E Z. Isinasagawa nila ang mga pangingisda at iba pang komersyal na operasyon na labag sa mga umiiral na batas at kasunduan ng United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS. Bukod dito, ang mga hakbang na ginagawa ng China tulad ng pagtatayo ng mas pinalawak na mga artificial islands at militarisasyon ng mga reef sa South China Sea ay patuloy na nagdudulot ng alalahanin sa mga kalapit bansang tulad ng Pilipinas. Patuloy ang panghihimasok ng mga barko ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas at ang mga nangyaring insidente tulad ng harapan ng Chinese at Philippine ships sa Zambales ay nagpapakita ng malupit na kalagayan ng sitwasyon. Ang aksyon ng China ay nagbigay daan sa mas matinding pag-aalala ng mga bansa sa Southeast Asia at ng mga global powers tulad ng Estados Unidos, France at iba pang kasapi ng ASEAN. Kaya't patuloy ang mga bansa sa pagtutok at pagkilos laban sa mga illegal activities ng China sa West Philippine Sea. Dahil sa tumitinding tensyon, ang Amerika ay nagpatuloy ng kanilang suporta sa Pilipinas. Matapos mag-deploy ng Typhon missile system sa Pilipinas, ang Estados Unidos ay nagbigay pa ng mga karagdagang military aid at patuloy na nagpahayag ng kanilang commitment sa Mutual Defense Treaty, M D T, na magbibigay ng proteksyon sa Pilipinas sakaling magkaroon ng military conflict.
Samantala, ang France at iba pang mga kaalyado ng Pilipinas ay patuloy na nagpapakita ng kanilang solidong suporta sa pamamagitan ng mga joint military exercises at mga deklarasyon ng kanilang commitment sa seguridad ng rehiyon. Ang mga hakbang na ito ay isang pagpapakita ng kooperasyon ng mga bansa laban sa agresibong teritorial na pang-aabuso ng China. Ayon sa mga karagdagang ulat, hindi lang sa militar nakatutok ang Amerika sa kanilang laban sa China. Si U S President Donald Trump ay nagpatupad ng mga parusa laban sa China, kabilang ang isang sampung porsyentong tariff sa lahat ng Chinese-made products bilang reaksyon sa mga patuloy na pagpapadala ng fentanyl at iba pang mga iligal na droga sa Estados Unidos mula sa China. Ang mga parusang ito ay bahagi ng mga hakbang upang mapahina ang impluwensya ng China sa global supply chain at ipakita na hindi papayag ang Amerika sa mga aksyon nito sa rehiyon. Ang mga hakbang ni Trump ay nagpapakita ng malupit na galit ng Amerika laban sa China. Sa pamamagitan ng mga parusang pang-ekonomiya, pati na rin ang mga military measures, ipinapakita ng Amerika ang kanilang desisyon na suportahan ang Pilipinas at pabilisin ang mga hakbang na tututok sa kaligtasan ng rehiyon mula sa mga agresibong aksyon ng China. Ang West Philippine Sea ay isang lugar na hindi lamang mahalaga sa Pilipinas, kundi sa buong rehiyon ng Southeast Asia. Sa harap ng patuloy na tensyon, ang mga hakbang na isinagawa ng Amerika, France at Pilipinas ay nagpapakita ng solidong pagtutok sa pagpapalakas ng depensa at pagtatanggol sa mga karapatan ng mga bansa sa rehiyon. Habang patuloy ang mga mapangahas na aksyon ng China, ang mundo ay maghihintay kung paano ito magtatapos. Sa ngayon, ang Pilipinas ay naninindigan sa kanilang mga karapatan at ang mga alyansa ng bansa ay magtutulungan upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa West Philippine Sea. Ang mga hakbang ng Estados Unidos, kasama na ang Typhon Missile System, ay patuloy na magbibigay proteksyon sa ating mga teritoryo laban sa agresyon ng China. Kaalam, sa tingin mo ba ay magdudulot ng mas mataas na tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ang pag-deploy ng Typhon Missile System at iba pang hakbang ng Amerika? Paano kaya maaapektuhan ang relasyon ng dalawang bansa sa mga susunod na linggo? Kung mayroon kang opinyon o karagdagang kaalaman, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Siguraduhin ding abangan ang mga susunod na videos na tiyak magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning, but no end."